Ah, dito naman tayo. Yan, binato na naman sombrero natin. Ay, uy, eto na naman ang bida. Lagay ka ng dishwashing liquid. Ha, ano naman susunod dyan? Kuskusan ng sombrero at yung maiwaga natin sa Zonrox. Siyempre, yung pantikolor. Ang ma- matanggal yung mga libag-libag na yan. Talaga naman. Sige, kuskusin mo na kuskusin yan, Netoy. Nang matapos na yan. Ah, sa susunod na edit natin. Gusto niyo bang may ganito? Wala. Ah, pwede naman kahit ano. Ush, talaga naman. Uy. Sige, balnawan na. Tingin-tingin mo dapat. Dapat ay mo yung sombrero kung tama ba yung ginagawa mo. Eh! Iyaon, balnawan mo. Ayan, may nakita na. May nakita tayo dyan eh. Sa ano yan, yung Titan Stain. Eh, kaya binalikan ko. Pero matindi dito mga kababayan. Tingnan niyo yung tubig nito. Ah, lupit. Kulay green. Nalilimahid. Eh, kanina sombrero kaya yan. Nalilimahid na eh. Hmm, eto na. Papasok na ako dito mga tropa eh. Pero ang ginawa ko, sombrero muna. Bago ang lahat. Yan! Hmm? Pakit ko. Mukha ka naman unggoy. Sige, planchain mo na, planchain yan. Eto nga pala mga kaneto, yung mga sexy lang to. Mga dalawang minuto na naman tumigit itong video natin. Kagayin nyo na. Ganun din naman yun eh. Supportahan nyo na muna ako. Salamat mga kanetoy. O, di ba? Kanina may gusot ko yan sa unahan. Kaya ang ginawa ko, pinalikan ko yan. Ayaw kasi na magusot-gusot eh. Yun, ito na ang finished product natin mga kanetoy. Oh, lupit. Lumulupit-lupit na si Netoy. Hmm, grabe. Paras na paras. Hey, mukhang unggoy. Yaks! Eto naman yung ano, yung dati niya. Dati at yung finished product. Maraming salamat mga kanetoy. Hanggang sa muli.